Po mga kapamilya, ako po si Kate Rosales at tuturuin ko po kayo paano niyo makakuha ng boyfriend or girlfriend. Ang una ay ang boyfriend. Ganito ito. Che. Che, tabi, nandito na ang minamahal mo. At kung babae, che, ang gwapa mo. Pero ang mas maganda ay mamahalin mo ako. At tuturuin ko po kayo paano nyo ilalaban ang puso nyo para sa inyong mahal na mahal na lalaki. Kung meron silang kabit, tuturuin ko po kayo. Ito. Che, tabi, nandito na ang original. Yan ang sasabihin niyo kung wala kayo, kung merong kabit ang iyong asawa. At kung hindi niyo magawin yan sa inyong mga minamahal, okay lang yan. Kung isulat lang ano ang gusto mong matutunan sa ibaba, dito sa ibaba, dito sa ibaba. At salamat din sa inyong suporta na pinapakita ko ang aking sarili para lang sa iyo, sa inyong mga kapamilya. Salamat po sa inyong suporta. Bye!